Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ipapakita ko ngayon sa inyo yung gintong pakpak na matatagpuan sa Baliti, Arayat, Pampanga. Tara guys, tignan natin! Gintong Pakpak.
Start
Ayan, yung gintong pakpak ng Arayat. Ito, may naghaharap. Ayan, may entrance sa ano, Gintong Pakpak, twenty pesos.
Bed Nagchat.
Sa bungad pa lang, magbabayad ka na ng entrance, twenty pesos. Ngayon lang ako nakapunta dito kahit taga-Arayat ako. Ayan, bakit akyat?
Kaya rin do dore fishing.
Ayan, dito na yung gintong pakpak. Ayan, may <coughs> nagpipicture-picture pa. Dinadayo talaga siya para pasyalan.
Bago. Start na?
Yan, may mga sasakyan dito siguro nagpa-park. Eh, first time ko lang makapunta dito, oh guys.
Ano?
Hindi ko pa kabisado yung lugar. Ayan, dito kami naka ano, ayan oh. Ayan yung mga tao. May palaisda. Ayan, nagpa-park pa yung matanda. Hindi nila maano yung tricycle. Ayan, pupunta na ako sa bahay na bato. Yung bahay na bato na sinasabi. Ayan guys, oh, tignan nyo yung mga tanawin. Ayun yung bundok ng Arayat. Marami talagang dumadayo. Pinupuntahan to. Pasyalan din to sa Arayat.
Ayan naman guys, ano yon, resort. Ayan. Yan mga fish pond. Bundok na bundok. Ayan, yung mga plantito, plantitas dyan. May mga ano dito, yung elephant ear. Eto. Papasok ako sa Gintong Pakpak.
Yung bayad, Ken.
Magkano?
Ay, one fifty.
Ayan, may bayad. one fifty yung entrance.
Wala akong I D.
Kailangan pala ng I D. Kaya kung pupunta kayo dito sa Gintong Pakpak, magdala kayo ng I D.
Oo, isa lang.
Temperature po. Hindi lahat po kayo, ma'am.
Temperature.
thirty-six po, sakto.
Gintong Pakpak. Yan. Kayo na lang magbasa guys. Ayan, naririnig nyo mga kapampangan yung mga tao dito. Yan, Arayat, Gintong Pakpak, Eco Park. Ayan guys, oh, yung mga plantitos, plantitas dyan. Ayan oh, yung elephant ears, nandyan lang siya oh. Ayan, naglalag in sila. May ano, may tour, day tour one fifty.
Sa malapit kay Mayor.
Papasok, ito yung papasok. Ayan, pwede kang pumunta dito yung nakasingle ka, nakasasakyan ka. Pero doon yung ano, parking. Ayan, ito yung papasok. Ayan, may mga isda rin guys oh. Ano, mga tilapia siguro to. Ayan, yung Arayat, may mga ano rin, may mga pasyalan na hindi lang alam ng mga tao. May magagandang tanawin. Eh, tignan nyo itong alaman. Yan, anong klaseng alaman to? Kayo na lang ang mag-ano guys, hindi ko alam. May bulaklak siya.
Ayan, may mga kubo-kubo, mga ano siya. Ayan yung resort. Ayan guys, parang pumunta na kayo sa Gintong Pakpak ng Arayat. Medyo ano yung ano ko dahil nakamas ako, bawal. Ayan o, mga cottage. Parang presko. Ayan, may mga taong bumisita. Pwede ka magpicture-picture. Ang ganda guys. Kung nagre-relax ka, uh, ano, marerelax ka. Maganda dito pag uh, siguro umaga, umagang ano, kasi ano, para kang naehersisyo. Ayan o. Ito, dyan magbabayad ng entrance. Ayan guys, tignan nyo yung ano, medyo maliit yung sulat. May, ito may mga bonsai na ano, halaman oh. Ayan. Ayan. Yan mga namamasyal. Pwede kang magpicture-picture. O, di ba? Parang ano, uh, ganito rin yung ano, National Park. Pero iba lang yung ano ng Gintong Pakpak. Malinis din. Ayan, may mga cottage cottage. May five hundred step daw na pwedeng ano yan. Ito yung mga isda. Ayan, may mga isda. Parang nakaka-relax. Ayan, marami, marami ring pumapasyal, marami ring taong ano. Ito mga ano, tingnan nyo yung mga jar. Dati ito yung tinatawag na tapayan. Yan oh. Noon, uh, ano, ito ito yung ginagamit nilang ano, nilalagyan ng tubig. Uh, pag ano, malamig yung tubig.
Ayan, pwede ka mag-picture-picture dito. Ayan, yung mga mahilig sa halaman, ito yung mga pako. Ayan, tingnan nyo yung mga namamasyal. Mga ibang lugar. Ito yung mga snake plants. Yung mga colocasia na gabi-gabi ha. Ayan guys, basahin nyo na lang, ano, Tuku Bale. Tuku, Tugak Bale. Yan. Tugo, tuko, tugak, yung mga palaka. Yung mga tuko, yung mga, ano, yung parang, mga tuko. <laughs> Yung tagak, ayan, tagak. Ang ganda, no? May mga bilya-bilya din sila. Ayan, magandang magpa-picture-picture dito guys. Yung mga gustong pumunta ng Gintong Pakpak, nasa Arayat lang sa Balite. Ayan, may magkakamping pa yata. Ayan oh, may mga ano sila oh. Mga parang pahingahan, mga parang hotel siya. Pwede ka sigurong ano dito mag-check-in. Ayan. Ito guys, may ano pa, may swimming pool. Ito kung gusto mong ma-relax, maglakad-lakad. Maganda, maganda siya. Hindi ka hindi pagsisisihan ang pagpunta mo dito. Pwede kayong mag-relax-relax. Ayan, may ganyan pa sila oh. Ayan, may nagpo-photoshoot. <laughs> Ito, yung mga gustong mag-photoshoot, pwede dito. Maganda yung ano view.
Yan, alis na muna ako dito. Hanap ako ng ibang pwesto. Ito yung uh, Balik Kubo. Yan, two hundred eight step Youth of Spring. Yon, ano to? Bale Aguman. Yan, Bale Aguman. Zoom ko. Yan. Yan, may nagpo-photoshoot. Antayin ko munang matapos. Wait lang, baka may extra ako. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan guys, oh, may mga ano, San Francisco. So, maganda dito pag pupunta ka mga summer. May mga ginagawa pang mga ano, mga cottage. Ayun, oh, anong klaseng halaman to? Di ba ang ganda? Ayan guys, ha. Yan ang gintong pakpak ng Arayat. Tandaan nyo, ha, nasa Balite. Pagpunta nyo ng Arayat, tanong-tanong lang kayo kung saan yung lugar ng Balite. Tignan nyo yung ano, linalagyan pa nilang yung mga upuan. Tingnan mo to, elephant, parang elephant na kinorte. Ayan, pwede kang ano, ayun oh, may bahay na ano, parang ang gandang ano doon, parang sinauna. Ayan, parang
Nang pala dikit yung gintong pakpak eh.
ayan, ma, hindi nila maano, hinihingal na kagad. May mga step-step kasi. Ito, puntahan natin yung ito, may mga agdan-agdang, may mga wakang bamboo, mga kawayan, saka mga ano ng puno.
Ayan, may nagpipicture. Maganda magpicture dito guys. Ito, oh, korting ano, ahas. Ayan. Ang laki. Ano parang, ano, uh, igante giant snake. Ito yung giant na snake. Kung nakapanood kayo ng giant snake movie. Ayan, oh, ang daming mga halaman. Oh, yan. Yung mga magjowa <laughs> dyan, pwede yung magpasyal dito. Ayan, oh. Oh, di ba? Nakasumbala yung ano. Oh, di ba? Yan, ang daming halaman, iba-ibang klase. Yung tubig na umaagos, ayan, galing yan sa bundok. Tabi-tabi po. Galing mismo sa bundok. Maganda. Tabi-tabi po. Ayan, lalo na pag tag-ulan siguro, ano, malakas yung agos ng tubig dito. Hihingalin ka guys pag nagpunta ka dito. Kaya dapat maaga pa, ano, magpunta ka para hindi hindi ka maubusan ng oras. Ayan, may mga ano, pwede ka magpicture-picture pag nagpapakasal ka, nagdidibo ka. Ayan, nakakatuwa. Ayan, nakita ko sa two hundred eight step. May five hundred step pa daw. Pili.
Ganda yung view.
Opo.
Oh. Puro sa itinda.
Ito, yan. Akyat ako sa two hundred eight step. Ang ganda guys. Yan yung mga taga ibang lugar dyan. Kung gusto nyo pumasyal dito sa Arayat, Gintong Pakpak. Nasa Baliti lang siya. Maganda dito pag umaga. Maano ka, ma-exercise ka. Taas.
Ayan o, tignan nyo yung mga halaman lang oh. Yung mga elephant. Elephant ear. Nandito lang siya. Ayan, dito lang. Guys, nakakahingal na. Ah, hindi kayo magsisisi kung mahilig kayo sa mga gala-galaan. Mga, tatanggal kong mask ko, hinihingil ako. Ah. Ayan guys, nakakawili oh. Hiningal ako. Ah. Ah, ang taas! Ang taas guys. Eto may mga daan papuntang ibang pwesto to. Ayan, paakyat na ako. Nakakahingal. Ang taas. Ah, ang taas guys. two hundred eight pa lang ito ah. two hundred eight step. Ah. Parang ayaw ko nang umakyat dun sa five hundred step. Kasi nasabi. Ah. Oh. And guys, mawiwili kayo. Hindi kayo manghihinayang sa Gintong Pakpak ng Arayat Eco Park. Ayan, malapit na ako sa taas guys. Pero may ginagawa sila. May ginagawa pong mga bahay yung yan siguro yung mga uh, tutulungan ng mga uh, bumibisita. Yung gustong mag-check-in dito. Eto na, eto na yung two hundred eight step. Makikita mo na yung view dito, ayan o.
Bakit pati dapat buo ko no, dapat tali buo lamang kayang Kenny.
Salamat po. Ayan, inaano yung ano. Eto guys, yan, ginagawa pa. Nasa two hundred eighty step na. Eto, may mga ginagawa pang mga bilya. Ayan, hindi pa sa uh, ano, dinidevelop pa lalo para matuwa yung mga namamasyal. Ayan siya. Siguro pagpunta nyo dito, pag na-develop na to, ano, mas lalong magagandahan kayo.
Ito yung mga ginagawang mga cottage. Ayan, yung nasa baba kanina, nandun ako sa baba kanina. Ayun. Ayun, dun ako nakapag-park. Dun sa mga ano na yon. Ayun, makikita mo. Ayan guys, uh, medyo ano na, pa ano na yung araw, palubog na. Dahil hapon akong pumunta dito sa Gintong Pakpak. Hindi ko naakyat yung mga ibang step pa. Pero matutuwa kayo at maano kayo sa mga view. Hindi kayo magsisisi kahit magpunta kayo dito. Ayan. Tapusin ko na tong uh, uh, video ko. Ayan, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, click nyo lang yung ano, subscribe, notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. Batiin ko muna pala yung mga taga-subaybay ko yan. Si uh, Christian Bautista, si Joella Tenohara, si Natasha, si Mister Dave Maglalang, si Mister Joey Mangalindan, si Lynn Barahoma, si Jo Joey Calma, ayan, si Bel Carreon, si Imelda Aguirre, si Sister Lady Cagyat. Hi po. Sa, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay at pagtangkilik nyo sa aking mga video na ina-up. Si Madam Lorena, si Miss Sapira, si J P, si Albert Aguis. Yan. Uh, sana patuloy nyong subaybayan ang aking YouTube channel para makita nyo yung mga uh, video na ina-upload ko. Maraming maraming salamat. God bless!